Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang si Russell Westbrook nga ang magiging dahilan ng mga pagkatalo ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang game preview ng Los Angeles Lakers at Phoenix Suns. Sinabi na nga ni Nikola Jokic kahapon na puro lamang nga daw po mga average na shooters ang mga players ngayon ng Denver Nuggets kaya saan nahihirapan nga talaga sila makapagtala ng three-pointer at mid-range kapag mahigpit ang depensa ng kanilang kalaban. Ibig sabihin mukhang nagpapahiwatig na agad siya na hindi niya gusto ang bagong lineup ng Nuggets lalo pat mukhang nahahawa na nga po sila sa shooting ng kanilang bagong point guard na si Russell Westbrook na siyang nagpapahina ngayon sa kanilang team. May ilang mga analyst at fans na rin naman nga ang nagsabi na si Bradley nga ang magpapapahamak sa Denver Nuggets at siyang magpapatalo sa kanila kontra sa ibang mga kupunan kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers na mas seryoso na ngayon sa kanilang kampanya at mabaawian sina Nikola Jokic at Jamal Murray. Kaya expect na nga po ninyo na mag-iiba na ang storya ng kanilang magiging bakbakan kapag nagkaharap ulit sila regular season at maging sa playoffs ng Western Conference. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa game preview ng Los Angeles Lakers at Phoenix Suns. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang kanilang laban ay inanunsyo na nga ng Los Angeles Lakers na meron na nga daw po agad mawawalang mga manlalaro sa kanilang lineup. Ayon nga sa kalalabas pa lang na balita ngayon ng N B A Insider na si Jovan Buha ng The Athletic, hindi nga daw po dito makakapaglaro ang kanilang mga players na sina Jalen Hood-Schifino na merong kasalukuyang iniinda ngayong karamdaman sa kanyang pangangatawan. Lahat rin naman nga ng kanilang mga two-way players ay hindi rin dito available kagaya na lamang nina Quincy Aurivari, Armel Traore na inaasahang maglalaro sa kanilang G-League team na South Bay Lakers at si Christian Koloko naman ay hindi makakapaglaro bunsod ng hindi pa rin pagbibigay sa kanya ng clearance ng N B A. Habang kasali rin naman nga dito si Christian Wood at Jared Vanderbilt na parehong may tinatamo paring injury. Pero sa kabila nga ng mga iyan ay nananatili pa rin ng Yamado dito ang Lakers since hawak nga po nila dito ang home court since gaganapin ang kanilang laro sa Crypto dot com Arena gayong hindi rin naman dito maglalaro sa Phoenix Suns si Josh Okogie habang nakalista rin naman bilang probable sina Grayson Allen at Bradley Beal.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.